Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Kung di pa kayo nakakasubscribe sa aking channel at bago pa lang kayo, ay isubscribe po niyo ang aking channel at i-hit ang notification bell para sa aking susunod na video ay meron po kayong update. Sa ngayon po ay ating pag-uusapan at tatalakayin ang mga sakit ng mga senyor. Mga karaniwang sakit ng mga senyor, ano nga ba? Ano-ano ang mga karaniwang sakit ng mga senyor? Ang una, Alzheimer's disease. Pangalawa, osteoporosis. Pangatlo, cataract. Pang-apat, depression. Habang tumatanda ang isang tao, mas delikado ang magkasakit. Ang simpleng flu ay maaaring humantong sa mga komplikasyon. May mga karamdaman din na hindi maiiwasan dahil sa parte nito ng pagtanda. Samantalang iba pa namang may mga sakit na noong bata pa ay hindi na nabigyan ng atensyong medikal. Upang malaman ang karaniwang sakit ng mga senyor, ipagpatuloy ang pakikinig. Alzheimer's disease. Ang Alzheimer's disease ay isa sa mga sakit na nakakaapekto sa pag-iisip na maaaring magkaroon ito kahit ano pa ang edad mo. Ngunit mas common ito sa mga senyor na may mga edad sixty-five pataas. Ito ay isang degenerative disease, ibig sabihin ay nagsisimula na ito unti-unti at nagde-develop. Wala na itong lunas pero may mga treatment na maaaring gawin para maibsan ang mga sintomas. Ang pinakamaagang senyales ng Alzheimer ay ang pagiging makakalimutin. Habang nagde-develop ang disease ay lumalala din ang mga sintomas nito. Sa stage seven, ang tinaguriang final stage ay karamdaman na ito'y maaaring mawala na ng kakayahan na magsalita at magpakita ng facial expression ang isang tao. Osteoporosis. Osteoporosis ay isa sa mga illness that makes bones weak and brittle. That's why people who have the disease experience fracture more than, than others. Even movement like bending and twisting can result a physical injury. Symptoms including back pain, cataract. Cataract, ang katarata po ang problema sa mata ay common sa mga taong nagkakaedad na. Maliban sa pagkalabo ng mata, maaari ding magkaroon ng katarata ang isang senyor. Ito ay isang vision problem kung saan nagiging cloudy o foggy ang nakikita ng isang tao. Dahil dito, ang humihirap at pagbabasa ng maliliit na litra o ang pagdadrive ng sasakyan kapag umuulan o madilim. Nangyayari ito dahil habang tumatanda ang isang tao, ang malambot na lens sa mata ay mas nagiging makapal. Maliban sa edad, ang iba pang maaaring maging cause nito ay diabetes, obesity, high blood at eye injury. Maaari itong gumaling sa pamamagitan ng isang eye surgery. Depression. Did you know that the mental problem can also develop in seniors?
Geriatric depression is the term used to call lasting feeling of sadness in older adults. Symptoms include fatigue, apathy, insomnia, thought of suicide. Aside from this low level of serotonin, which stabilizes a person's mood, other causes such as isolation, fear of mortality, retirement, widowhood, and medical condition can further complicate this disease. Treatment may be include medication and lifestyle changes. Key takeaway, ilan lamang sa mga karaniwang sakit ng mga senior ay ang Alzheimer's disease, osteoporosis, katarata at depression. Kung papanatilihin ang pagkain ng unhealthy food, sedentary lifestyle at pag-inom ng alak at paninigarilyo, ay maaaring ma-develop mo ang mga chronic disease tulad ng stroke, sakit sa puso, at type two diabetes. Kung makakaramdam ka ng iyong mga kakilala ng mga sintomas ng may mga sakit na ito, mabuti pang magpakonsulta na agad sa doktor. Magagabayan niya ang iyong lifestyle at mariresetahan kayo ng mga tamang medication para maibsan ang inyong mga karamdaman. Para sa mga delikad na mga dekalidad ng mga gamot na mabibili sa murang halaga, maaari kang pumunta sa pinakamalapit na T G B branch nationwide. Ito ang karugtong ng mga top five na karaniwang sakit ng mga matatanda. Kasabay ng kanilang pagtanda ang natural na paghihina ng kanilang katawan o ang tinatawag na wear and tear na sinasabing nararamdaman ng mga nasa edad sixty pataas. Bagamat ang kondisyong ito ay normal na nangyayari, malaking faktor pa rin sa lifestyle choices ang isa pa mga disease na maaaring dumapo sa kanila. Ilan sa mga karaniwang sakit ng mga matanda ay ang mga mat- sakit sa mata, sakit sa puso, pagrurok ng buto, pagrupok ng buto at pagiging makakalimutin. Kilalanin ng lubusan ang mga ito at alamin kung ano ang makakatulong para maibsan o malunasan man lang ang sakit ng kanilang nararamdaman. Una, sakit sa mata, katarata, glaucoma, macular de- degeneration. Pinakaraniwang sa mga matatanda ang pagkakaroon ng problema sa kanilang paningin. Ang katarata o katarata ay isa sa mga bara ng lens ng mga mata na nagpapalabo ng paningin. Ang tanging paraan lamang nito ay gumaling sa sakit na ito ay operasyon. Maaaring sumangguni sa kanilang nararamdaman sa health center o city health office. Samantalang ang glaucoma naman ay isang sakit kung saan hindi lubusang lumalabas ang optic fluid sa loob ng mata. Nasisira ang optic nerve ng naging dahilan kaya wala na itong i-transmit na signal sa utak. Tandaan, wala nang lunas ang glaucoma. Napapabagal lamang niya ang ophthalmologist sa pagkabulag ng pasyente sa pamamagitan ng eye drops or laser surgery. Ang macular degeneration na naman ay isa sa mga sakit ng mata dahil sa panghihina sa gitna ng bahagi ng retina o macular. Ito ay ang parte ng mga ating mga mata responsible sa matuwid na focus sa central vision na kumukontrol sa kakayahang magbasa, magmaneho ng mga sasakyan, kumilala sa mukha ng tao at tumukoy sa kulay ng anumang mga bagay.
Alzheimer. Ulit, ang ating Alzheimer na sakit ay bagamat karaniwang sakit ng Alzheimer disease sa mga matatanda, sinasabing hindi naman normal ang pagkakaroon nito. Ayon sa isang neurologist, hindi lahat ng mga may edad ay nagiging ulyanin sapagkat may mga matatanda pa rin matalas ang memorya. Ayon sa doktor, karaniwan ang kanilang sakit sa may mga edad na eighty-five pataas kung saan nasa fifty percent ang posibilidad magkaroon ng natural sakit. Kapag nakitaan ng mga madalas na pagkalimot, ang pasyente ipatingin na agad sa doktor upang mabigyan ng karampatang lunas. Respiratory disease. Dala ng katandaan, humihina ang immune system ng mga matanda, kaya mas prone sila sa mga respiratory diseases. Isa sa mga sakit ito ay ang pneumonia. Sinasabing ang mga nasa edad sixty pataas ang may mataas na mortality rate sa bansa dahil sa naturang sakit. Kalimitan ang pneumonia sa mga matanda ay naghahatid ng panghihina, pagkawala ng ganang kumain, at mga malalang kaso ang hirap sa paghinga at grabeng pag-ubo. Bukod sa pneumonia, narito ang mga C O P D o Chronic Obstructive Pulmonary Disease, mas kilala sa C O P D sa tawag na emphysema. Ito ay mga sakit sa baga na sanhi ng paninigarilyo, paglanghap ng polusyon sa hangin, maaari ring maging dahilan ay ang paglanghap ng usok ng paninigarilyo at usok ng nagsisiga at ng gagatong. Ang mga taong sakit sa emphysema ay palaging hirap sa huminga at saka unting lakad lamang ay kinakapos na ang hangin. Hypertension. Isa sa mga hypertension o blood pressure sa mga common disease ng ating mga senior citizen ay mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng ganitong karamdaman kung mahilig kumain ng matataba, maaalat na pagkain ang pasyente, kakulangan sa ehersisyo at pagkakaroon ng history ng high blood sa pamilya. Ang hypertension ay maaaring nakakapagdulot ng pananakit ng ulo, pagkahilo o kaya naman ay pagpitik sa ugat ng malapit sa dibdib. Inirerekomenda na ugaliin ang regular na pagpapakuha ng B P ng mga nasa edad forty pataas upang mamonitor ang kanilang blood pressure. Cancer. Bagamat kahit anong edad ay maaaring dapuan ng cancer, sinasabing mas prone ang mga matatanda na magkaroon ng ganitong karamdaman tulad na lamang ng cancer sa prostate na dumadapo lamang sa mga lalaking may edad na fifty pataas. Sinasabing bihira ito sa mga kalalakihang nasa edad forty-five pababa. Sa kanilang katayuan, importante lamang na bigyan ng importansya at pagkatukutukan ang mga kanilang katawan at kalusugan. Ikonsulta ang ating mga lolo't lola sa mga espesyalista na geriatric o geriatric medicine na siyang nagpupokus sa analysis at treatment ng iba't ibang uri ng sakit pangmatanda. Gabayan din silang kumain ng mga angkop at masustansyang pagkain, gayon din ang ehersisyo upang lumakas at maging malusog ang pangangatawan ng isang senior citizen. Sana naibigan nyo ang aking mga tinalakay at artikulo tungkol sa mga uh, sakit ng mga senior sa kanilang mga edad na sixty pataas.
At kung bago lang po kayo sa aking channel ay subscribe ang aking uh, channel at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay meron po kayong update tungkol sa senior citizen.